Kayo po ba ay senior citizen na walang natatanggap na kahit anumang pensyon? Alam niyo po ba meron kayong 3,000 pesos na ayuda kada quarter mula sa gobyerno? Yes, nasa batas po yan sa Republic Act 11916 o ang Social Pension Program for Indigent Senior Citizen. Base sa batas, kayo po ay makakakuha ng 3,000 pesos kada quarter o kada 3 buwan. Sino naman ang qualified dito? Una, ang mga senior citizen na 60 years old and above, walang natatanggap na kahit anumang pensyon mula sa SSS, GSIS, PVAO o anumang insurance company. Walang regular na trabaho o kita, mahina na, may sakit o di kaya'y may kapansanan. At walang regular na suporta mula sa pamilya o kamag-anak. Para maka-avail ng 3,000 pesos every quarter, kailangan nyo lang pong i-ready ang inyong valid ID at birth certificate. Para makapag-apply, pumunta lamang po kayo sa Barangay Senior Citizens Association o sa BSCA.